So ito mga kahabi, ito yung ating ginagawa ngayon. So ito, ayusin pa natin. Inumpisahan natin dito. So ayan. So kinahoy na natin to. Ayan. Ang baluster niya, lumang-lumang kahoy. Ito. Then, ayan, ito luma na rin to. Ayan. So, saktong-sakto lang yung init ng araw ngayon. Kaya nagawa natin uh, yung area na yan hanggang dun. Ito hindi pa. Yan ang susunod na gagawin natin. Matandang kahoy na to. Yan. So, yan pa yung gagawin natin. Mahaba-haba pa.